Hello po mga kalaki, alas onse na po, kainitan po mga kalaki. Tignan nyo, ang ganda ng view oh. Grabe, lalapit ako. Ang sarap maligo dito mga kalaki. Nakita nyo kung gaano kahaba yung ilog sa amin. Look at this oh, oh, di ba? Oh, tapos dito pa sa kabila oh. Oh, oh, di ba? Ang ganda. Ang linaw at ang lalim po ng ilog mga kalaki. Syempre naglibot ako, kala nyo ah. At syempre po mga kalaki, lililim muna ako kasi ang init eh. Ayan po mga kalaki, tanghaling tapat na po mga kalaki, alas onse po ng umaga. At gusto ko po mga kalaki ngayon po ay mamimigay po ako ng mga lucky numbers po na talaga naman pong uh, masuswerte at aabangan po ng mga nanay, mga tatay, mga kuya. Maya-maya, maliligo ako dyan. Doon, doon sa dulo doon. Kasi ano eh, uh, wala pang masyadong naliligo eh. Parang doon sa dulo doon meron. Mamaya pupuntahan ko. Anyway mga kalaki, eto na po, sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Alam niyo ba yung dagat na yan, yung dagat na yan, yung ilog na yan mga kalaki, pwede ka pang kumuha ng mangga. Ayun o, mga puno ng mangga yan. Pagka nagutom ka, pwede kang kumuha ng mangga, mga puno yan mga kalaki. Mga, mga may bunga yan. Wala pong may-ari dyan. Bakanting lote po yan, so pwede pong manguha dyan. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ibibigay sa inyo, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Kaya ito na po, umpisahan po natin ang ten digit lucky numbers abroad. Napakahangin po mga kalaki. Ito na, number thirty-eight, number thirty-one, number fifty-three, number fifty-five, number sixty-two, number forty-four, number twenty-nine, number eighteen, number twenty-two, at number seven. Ayun po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. At isunod naman po natin mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. So, ang eight digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-three, number seventeen, number twelve, number twenty-six, number eleven, number thirty-four, at number thirty-eight. Ayan po mga kalaki, ang ganda, di ba? At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty, number twenty-four, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-five, at number five. At syempre po mga kalaki, ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five, ayan po mga kalaki, isusunod na po natin. Ito na po, number fourteen, number ten, number twelve, number twenty-three, number twenty-one, number eighteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number three, number four, number two, number two, number seven, at number five. Ayan po mga kalaki ang ating mga six digit zero to nine. Isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad.
Ang ganda, no? May mga bahay dyan sa gilid. Ang six digit, ang five digit lucky numbers abroad, ito na po. Number thirty-one, number thirty-five, number thirty-seven, number seventeen, at number nineteen. Ayan po mga kalaki, nabigay na po natin ang mga lucky numbers abro- uh, abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Ayan po kung saan naglalakihan po ang prices na six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Siyempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin na uh, inaalagaan po ay ng three days bago po natin palitan. Para po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, hanapin po kami sa Facebook, i-chat nyo, uh, i-text nyo po, ay text, i- i-type nyo po <laughs> ang Red Parunquin na meron pong, i-check nyo po ang followers na merong three hundred thirty-one thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers po. At syempre po, kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po mga kalaki, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers diyan po sa spam message nyo. Check nyo po, meron kayong lucky numbers tulad po nila. Tandaan nyo ha, ang lucky numbers po namin, libre po, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki ang mga private consultation namin. Ito po ay walang pilitan. Kaya kung interesado ka na subukan ang lucky numbers namin sa loob ng three months, magpa-member ka na, mag-message ka na sa messenger ko, tatawagan kita para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at tandaan niyo po ah, ah, sa mga lucky numbers namin, pag ibinigay po namin sa inyo, huwag po agad bibitaw-bitawan. Okay, malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka pala sa suswertehin na mapapasama sa mga book of winner namin. Okay, so mga kalaki, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers namin. Ito na po ang lucky numbers ng six forty-two Pilipinas, agad-agad. Number twenty-three, number twenty-six, number thirty-four, number thirty-eight, number forty, at number forty. At ito naman po ang six forty-five. Number fifteen, number twenty-seven, number thirty-nine, number nineteen, number twelve, at number ten. At ito naman po ang six forty-nine. Number eleven, number twenty-five, number thirty-three, number thirty-eight, number eighteen, at number forty-one. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number sixteen, number thirty-six, number forty-seven, number forty-eight, number eight, number thirteen. Ayan mga kalaki. At syempre ito na po ang last, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number thirty-four, number fifteen, number nineteen, number twenty-three, number fifty-two, at number forty-four.
Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas onse na umaga, takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, ang lucky numbers namin na alagaan ng three days bago po natin palitan. Ito na po mga kalaki ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa, ayan po kasi kanina naplatan po ako. Maraming maraming salamat po mga kalaki sa mga tumulong po sa akin dyan sa may Muñoz City, Nueva Ecija po sa isang uh, uh, vulcanizing shop po dyan, ma. Kila Kuya Ruben at kay Kuya Nino. Hello po, maraming salamat po sa inyo. At syempre po mga kalaki sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan po sa may Caloocan, Metro Manila. Hello po sa inyo dyan sa may uh, tapat ng Grand Central. Hello po, maraming salamat. Malapit na po sa Victory Mall. Hello po, maraming salamat sa lahat ng driver. Nawa po Caloocan, napanalo na kita, natatandaan ko yan. Mananalo ka uli at mananalo po ang buong mga kalaki natin na talagang nangangailangan po ng mga prices ngayon. Alagaan nyo lang po ang mga lucky numbers namin. Tumutok lang po kayo rito para po sa ganon maranasan nyo pong manalo rito sa mga vlog namin sa mga lucky numbers. Ang lucky numbers po namin pwede nyo pong tayaan sa S T L, sa wedding yon, sa Lotto, sa mga two D Lotto, sa National pwede po mga kalaki at abroad at Pilipinas. Okay po ang lucky numbers namin, kaya ano pa hinihintay mo? Tara, tatayarin ako ngayon. Nagugutom na ako pero mamaya maliligo ako doon, promise. Doon, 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 maliligo ako doon, promise.